I didn't believe it until I saw it. Two suns. I thought it was some kind of internet hoax type deal, but with all that smoke out there, you can see all the two suns reflecting. I don't know if that has something to do with the refraction of the ozone layer or what. I don't know what it means, but tell me what it is. It's unusual.
Mind blown.
The Matrix.
<laughs> Watch how far I can zoom on this. That's a legit thing. That's the sun. What is that?
Why can't I see it?
I don't know. Why is it just my phone? That's there. I just...
Kumakalat ngayon sa social media yung mga video na pinapakita doon na dalawa yung araw. Marami mga tao sinasabi nila na nakita nila mismo na dalawa ang araw at ito hindi lang makikita sa isang lugar. Makikita ito sa iba't ibang parte ng mundo. So dahil sa kababalaghan na yan sa kalangitan na nasaksihan ng maraming tao sa iba't ibang parte ng mundo, marami mga tao na hiwagaan at napatanong kung ano nga ba talaga ang tunay na nangyari sa araw. Bakit ito naging dalawa? Ano ibig sabihin na merong dalawang araw na nagpapakita sa ating mundo? Maraming mga iba't ibang interpretasyon o mga teorya yung mga tao patungkol sa dalawang araw na yan na lumabas sa ating mundo ngayon. Isa na dyan, sinasabi nila, maaaring ito raw ay palatandaan ng pagbabago sa ating mundo. Pag sinabing pagbabago sa ating mundo, yan yung ilang mga mangyayari sa atin tulad na lamang ng pole shift, global catastrophe, at ang pinaka nakakatakot dito ay yung katapusan ng mundo. Kasi kung titignan natin sa kasaysayan ng mundo, simula pa lang noon, napakaraming mga malalaking pagbabago. Ngayon sa panahon natin ngayon, nakikita natin na mas bumibilis at mas misteryoso yung mga nangyayaring pagbabago. Makikita natin sa kalikasan pa lang, ramdam na ramdam na yung kakaibang galaw ng mundo. Lumalakas na yung mga lindol kumpara dati. Pumuputok na po yung iba't ibang bulkan, hindi lang sa lupa, kundi sa ilalim din ng dagat. Tumataas na po yung temperatura sa pamamagitan ng climate change. Nakikita natin yung mga hindi inaasahang pagbagyo at pagbaha sa iba't ibang parte ng mundo. Sa kalangitan naman, may mga ulat na nakikita natin yung kalangitan, ito ay naging pula. Marami rin po mga nagliliparan sa kalangitan natin ngayon at mga nakikita na hindi maipaliwanag. Sa karagatan naman, makikita natin marami rin mga pagbabago kung ano-anong mga lumalabas ngayon na sinasabi nila na hindi maipaliwanag na mga nilalang. Ganon din po yung pagpula ng iba't ibang mga anyong tubig.
At hindi lang yon, yung pagkatuyo rin ng iba't ibang mga anyong tubig na hindi naman nararanasan noong mga unang panahon. Pagdating din sa technology, makikita natin na sobrang bilis ng pagbabago. Lalo na nga pagdating sa AI, nakikita natin mas accurate pa yung nagagawa ng AI. At yung bilis ng pagbabago ng technology ngayon, nakikita natin, ito ay gamit na gamit ng mga tao. Sa panahon din natin ngayon, punong-puno na ng digmaan, krisis, mga pandemya, at ito ay patuloy pang lumalala. So yun po yung sinasabi nila na pagbabago sa ating mundo, na i-expect natin na sa mga susunod pa, mas maraming mga mababago. Kaya yung paglabas ng dalawang araw sa kalangitan, yan daw yung isang patunay na talagang nagbabago na yung ating mundo. Na noon, isa lang ang araw pero nagiging dalawa na. Sinasabi ng ilan dahil nagbabago yung ating mundo ngayon, wala nang imposible sa panahon natin ngayon. Na kahit dalawang araw, pwede nang mangyari. May ilan naman nagsasabi na yung nakikita nilang isang araw, hindi raw yun isang araw, kundi yun ay isang planeta. Ayon kasi sa teorya, sinasabi na yung planeta na yon, yun ay tinatawag na planetang Nibiru o yung tinatawag din na Planet X. Ang Nibiru ay isang misteryosong planeta na matagal nang usap-usapan noon pa man. Ayon sa ilang paniniwala, ang planetang ito ay isang malaking celestial body na sinasabing papalapit sa ating mundo. Ito ay magdudulot ng malawakang pagkasira kapag ito ay tumama sa ating planeta. Ang idea ng Nibiru ay nagsimula sa aklat ni Zecharia Sitchin. Isa po siyang manunulat pero hindi po siya scientist. So sinasabi niya na meron talagang ganitong planeta na lalapit sa ating mundo. Sinasabi niya sa kanyang libro na yung planeta na ito, ang mga nakatira raw rito ay mga nilalang na tinatawag na Anunnaki. Ayon sa kanyang libro, ito ay isang uri ng ancient aliens na dumadaan sa ating mundo tuwing 3,600 na taon. Kapag ito ay lumapit, nagdudulot umano ito ng matinding lindol, pagbaha, pagbabago ng klima, at iba pang mga sakuna. Ayon sa ilang mga conspiracy theorist, ang NASA daw ay nagtatago ng mga impormasyon tungkol sa Nibiru upang hindi raw magpanik yung mga tao sa ating mundo. Ngayon mga kapatid, ano bang masasabi ng science patungkol dito sa sinasabi ng planetang Nibiru o kaya man yung dalawang araw na nagpapakita sa ating mundo? Ngayon, ayon po sa siyensya, wala pong ebidensya na nagpapakita o nagsasabi na meron talagang planetang Nibiru, na yun nga papalapit daw sa ating mundo. Ang NASA mismo yung nagsabi na yung Nibiru, ito ay isa lamang hoax o katang-isip lamang, na yun nga gawa lang din ng mga tao. Ayon sa kanila, kung meron talagang planeta na papalapit sa ating mundo, matagal na itong nakita sa pamamagitan ng telescope. At mararamdaman na yung gravitational effects nito. So ayon sa science, yung nakikita raw ng mga tao ngayon sa iba't ibang parte ng mundo na dalawang araw, hindi raw yung planeta o kung anuman. Ito ay tinatawag ng NASA na sundog. So ano nga ba yung sundog? Ayon sa science, ito po ay isang natural na optical illusion sa kalangitan kung saan parang may dalawang maliit na araw sa tabi ng totoong araw. Minsan parang tatlo ang araw na makikita sa langit. So paano nga ba nangyayari yung mga bagay na ganito? Nagkakaroon po ng sundog kapag mataas ang mga ulap doon sa langit, lalo na ang tinatawag po na cirrus clouds.
Ito po yung ulap na merong yelo o ice crystals. So dumadaan yung liwanag ng araw sa mga maliliit na yelo sa ulap. Ang yelo ay parang salamin na nagpapabaluktot o nagpapakalat ng liwanag. Dahil dito, parang may kopya ng araw na lumilitaw sa magkabilang gilid nito. Karaniwang nasa 22 degrees mula sa gitna. Ang kaganapan na ito ay sa siyensya, ito ay isang natural na pangyayari. Tulad na lamang ng rainbow o bahaghari. Pero sa halip na ulan, yelo sa ulap ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng parang dalawang araw. So kung yan po ang sinasabi ng science, meron po bang sinasabi yung Biblia patungkol sa dalawang araw na lilitaw sa mga huling araw? Wala pong sinasabi yung Biblia patungkol sa dalawang araw na lilitaw sa kalangitan sa mga huling araw. Wala po tayong makikita mga verse o chapter sa lumang tipan o sa bagong tipan na nagsasabi na second sun o dalawang araw. Kung titingnan po natin yung mga propesiya sa Biblia, wala pong pinapakita roon na mga tanda ng katapusan ng mundo sa pamamagitan ng dalawang araw. Ngayon mga kapatid, may ilang mga palatandaan sa langit na binanggit yung Biblia na ito po ay konektado sa mga huling araw, lalo na nga sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. So ano-ano nga po ba yung sinasabi ng Biblia patungkol dito? Basahin natin yung Joel chapter 20 verse 31. Magpapakita ako ng mga kababalaghan sa langit at sa lupa, dugo, apoy at makapal na usok. Ang araw ay magdidilim at ang buwan ay pupulang parang dugo bago dumating ang dakila at nakakatakot na araw ni Yahweh. Basahin naman natin yung Matthew chapter 24 verse 29. Pagkatapos ng kapighatian sa mga araw na iyon, magdidilim ang araw, hindi magliliwanag ang buwan, malalaglag mula sa langit ang mga bituin, at mayayanig ang mga kapangyarihan sa kalawakan. At basahin po natin yung Luke chapter 21 verse 25 to 26. Magkakaroon ng mga palatandaan sa araw, sa buwan, at sa mga bituin. Sa lupa, ang mga bansa ay masisindak at malilito dahil sa ugong at mga daluyong ng dagat. Ang mga tao ay hihimatayin sa takot dahil sa pag-iisip sa mga kapahamakan darating sa sanlibutan, sapagkat mayayanig ang mga kapangyarihan sa langit. Ngayon ang tanong, yung mga binasa ba natin na verse na yan, nagaganap na siya sa panahon natin ngayon? Ang sagot po dyan ay nagaganap na at magaganap pa lang. Nasabi po natin yan kasi marami pong mga palatandaan at mga kababalaghan sa kalangitan na nababalitaan natin nangyayari na sa panahon natin ngayon. Lumalabas po yan sa mga social media at sa mga balita. So nangyayari na po yung mga propesiya na yan. Patunay yan na nasa mga huling araw na tayo at natutupad na po yung mga propesiya. Wala sa Biblia ang eksaktong konsepto ng dalawang araw sa langit sa mga huling araw. May binanggit ang Biblia na may mga tanda sa langit, sa araw, sa buwan at sa mga bituin na magaganap bago ang pagbabalik ng Panginoong Kristo. Ang mga palatandaan po sa kalangitan ay dapat magpaalala sa atin na maghanda po tayo spiritually. Kasi yun yung palatandaan na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. Sa panahon natin ngayon, marami mga fake news o kaya man mga edited videos na lumalabas na. At di lang yon, sa panahon natin ngayon, sa pamamagitan ng AI, nakakagawa na po sila ng iba't ibang mga video na parang totoo na talaga. Ganyan pong ka-advance yung technology sa panahon natin ngayon. At marami pong malilinlang sa pamamagitan niyan. Gagamitin po ni Satan yung mga bagay na yan para marami mga tao ang malinlang niya.
Gagamitin po ni Satan yan para maraming mga tao ang malinlang. So mga kapatid, huwag po tayo magpalinlang sa anumang gawa ng kaaway. Manatili lamang po tayo sa kung ano ang sinasabi ng Biblia. Magtiwala tayo sa Panginoon hanggang sa muling pagbabalik niya.